Ka Leody, maliban po dito sa inyo pong panawagan na ito, meron pong binabanggit ang inyo pong kasamahan na shame campaign. Ano po iyon?
Shame campaign doon sa mga trap, sa mga politiko na gumagawa ng pagnanakaw. At ako nga may personal na <laughs> Ted, may personal akong proposal doon sa grupo na bukod sa makulong yung mga mapapatunayang nagnakaw, ay baka pwedeng dagdagan natin ng shame penalty na ipagpagawa natin ng rebulto sa Luneta yung lahat na mga magnanakaw. At para forever, kasi madaling makalimot ang mga tao kapag pangalan lang ay nilalabas eh.
Mhm.
Madaling makalimutan. Pero kung may rebulto sila ng mga magnanakaw doon sa Luneta, isang sasulok doon sa Luneta, tapos yung lahat ng dadalaw ng Pilipino doon ay babatuhin ng kamatis. Yun, mga ganon. Forever na magiging kahiyan, hindi lamang niya, kundi ng buong pamilya niya, at ng sambayanan ng mga politiko na huwag nang gayanin.
Mm.
Dahil for halimbawa, for 25 years, nandun yon at tinutuligsa ng mga taong bayan sa inyo ng pagbato ng bulok na kamatis, eh, tingin ko yon magiging prevention yon para sa mga politiko na huwag nang magnakaw.
Mm. Mukhang bago yan, ha? So, paano ho ninyo matutukoy yung sinasabi niyong mga magnanakaw na dapat tayuan ng rebulto? I mean, di ho ba sa ating bansa, eh, meron tayong demokrasya at may due process?
At may due process naman.
Mhm.
Ang sabi ko nga ay lumabas naman ang mga binabanggit na mga pangalan nila Magalong, nila Lacson at ang iba pang mga nagmamahal sa bayan natin.
Mhm. Mm.
Eh di magkakaroon ng investigasyon yan, at pagkatapos ng investigasyon, kung sino mapatunayan na nagkasala at ikukulong, pagkatapos na makulong, hindi doon titigil, ipagpagawa natin ang rebulto.
Mhm. Mm.